Alam niyo po ba mga ka-old coin buyer na mayroong isang twenty peso coin na pwedeng bilhin sa halagang ten thousand pesos? Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Hawak ko nga po pala ang isang uri ng twenty peso coin na binibili sa mataas na halaga at pwede nga po daw itong umabot sa halagang ten thousand pesos. Kaya kung meron po kayong mga ganitong klaseng twenty peso coin, i-check nyo pong maigi kung ano po yung hinahanap na nagkakahalaga na aabot sa halagang ten thousand pesos. Kung mapapansin nyo po, ito pong hawak ko ay isang uri ng twenty peso coin. Makikita nyo po si Manuel L. Quezon ang nakalagay sa litrato. At nakaharapan po ay twenty peso. Ito pong hawak ko ay year two thousand twenty na lower mint mark. Makikita nyo po yung mint mark niya dito po sa bandang ibaba sa may pangalan niya. Meron pong hard to find na pwedeng bilhin sa halagang ten thousand pesos ay yun pong year two thousand nineteen mga ka-old coin buyer. two thousand nineteen na upper mint mark. Yun po ang pwedeng bilhin sa halagang ten thousand pesos. Ito pong hawak ko na ito ay two thousand twenty lower mint mark. Ang hinahanap po na pwedeng bilhin sa halagang ten thousand pesos ay yung year two thousand nineteen upper mint mark. Yun nga po ay hard to find at marami pong coin collector na naghahanap at yung iba nga po mas mataas pang offer. Pag po kayo nakakita ng mga two thousand nineteen upper mint mark na twenty peso coin, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang ten thousand pesos. Bawat isa po yan ha. Bawat isa po yan mga ka-old coin buyer. Kaya po i-check nyo pong maigi ang mga hawak nyo twenty peso coin. Baka po hindi kayo nagmamalay. Nasa inyo na palang mga kamay ang aking hinahanap na twenty peso coin two thousand nineteen upper mint mark. Marami pong salamat. Sana po ay makakita kayo ng mga gantong klaseng twenty peso coin na year two thousand nineteen upper mint mark. Yun lamang po. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga gantong klaseng barya.